At yung sa Hajj, yung ating mga, mga kapatid na mga Muslim, no, uh, gumawa tayo ng isang uh, opinion galing sa C O A na magsisilbi na hanggang habang buhay na po yan.
Mhm.
Yan kasing Hajj ay sagrado sa ating mga kapatid na Muslim. So ilang taon nahihirapan po mag-manage dahil yung perang binibigay ng gusto magpunta sa, sa Hajj, no, dito po sa Mecca, kailangan i-deposito sa national government.
Correct, oo. Mm. Mhm.
Ngayon, kung kailangan ng pera, kunyari, pambayad sa eroplano, sa bus, sa restaurant, bago mo mahingi, ang tagal na proseso bago ibaba. No? Ang, ang tagal po niya dahil from the national pababa.
Ayun. Mhm.
Buwan. So ginawa natin, sabi natin sa C O A, baka po pwede, wag na idalhin sa national lahat, mag-iwan. Nang sa ganon, flexible at maganda ang mangyari. At nangyari naman po iyon, no?
Mm.
Yung legal opinion na iyon.
Mm. Mm.